Afternoon mga paps, ah, another day, another badya. Ah, T V S pala to. Eto mga paps, magpapalit siya ng pivot pin. Ngayon, yung iba kasi ang akala, pag pivot pin, pivot pin lang ang sira. Ang dahilan po ng pagkasira ng pivot pin is ito pong shock. Ito pong shock. Kasi po ang shock, nag-iisa lang po talaga. Katulad nito, o, ibabagsak ko ha. Babagsak ko. Para makita nila. Ayan. O, kung makikita nyo, makikita nyo, bagsak na bagsak siya. Tapos tabingi. O, ngayon, jadyakan ko. O, jadyakan ko ngayon. Jadyakan ko, ha, pakita mo sa kanila man na ano. Yung shock, pag umangat yan, malambot na yan. O. Yan. O. O, umangat na. O. Ngayon, tumaas siya. Kasi, pag binagsak mo siya, wala na siyang control, bagsak na tong shock. Sira na. Karamihan na sisira, unang-una, shock sa harapan at saka shock sa kanan na rear side. Dahil dun sumasakay yung pasahero sa kanan. Kaya nasisira yung pivot pin. Tapos, naapektuhan to. Ayan o. Kung titingnan nyo, maganda siya. Maluwag. Pero pag ginanyan nyo siya dahan-dahan, ayan o, nag-i-stuck siya sa gitna. Ayan o. Nag-i-stuck siya sa gitna. Ayan o. Yung ball race niya. Kasi walang grasa yan. Ngayon, pag napersa yan, dahil malambot na yung shock, magkakakanto yan. Magkakakanto yung kanal ng ball race. Kaya yan o, may, may kanto yan. Ayan o. O, yan, nag-stuck siya. Tapos ito, tingnan nyo. Mainit na mainit na kasi kinain na yung bearing. Ayan o. O. Dito, dito mo tingnan. Ayan o. Basag na yung bearing. O. Ang pinakadelikado niyan, maputol yung axle. Kasi nangyari na sa, nangyari na yan sa mga T V, sa mga Badya. Mas maliit ang front axle ng Badya kaysa sa T V S. O, maraming maraming salamat mga paps. Sana tulungan ko kayo sa konting tip.